Kapag ganitong maulan, ang sarap palagi humigop ng sabaw. Kaya tara, luto naman tayo ng pork pochero. Unahin natin i-prep yung aromatics na gagamitin natin. Isang sibuyas na puti at tatlong garlic cloves. Syempre, the usual na prep natin sa bawang natin. Pagkatapos niyan, sunod natin agad yung Baguio beans na 8 pieces lang yan. Isang carrots na minagic ko na yung pagbalat. Dalawang patatas, dalawang saging na saba na hinati ko lang din sa katamtamang laki. Kayo ba, kapag nagluluto kayo nito, anong usual na nilalagay nyo? Yung iba kasi may chorizo at may Hans, but anyways, balik tayo sa ginagawa natin. Syempre, hindi natin makakalimutan yung repolyo. Pagkatapos ng gulay, slice na rin natin agad yung liempo. Pwede rin kayo gumamit ng manok or beef meat, depende sa kung anong gusto nyo. Inuna ko na iprito ang saging, kasunod ang patatas at carrots para mas mag-improve yung texture at mas lumabas yung flavor ng gulay at saging natin. Sunod naman natin i-sear yung pork natin. Naglagay lang ako ng butter para may extra flavor sa ating meat. Once nag-brown na, pwede na yan ahunin sa kahirapan. Then, gisa naman natin yung bawang at sibuyas. Sa paggisa, alam nyo na yan, malalaki na kayo eh. Char, sa timpla kayo ng bahala, pero sa akin salt and pepper lang. Tapos add ng distilled water para lumambot ang ating karne. Nung malambot na, nilipat ko lang sa medyo malaking lutuan dahil nag-add pa ako dyan ng tubig. Tapos add na ulit tayo ng pampalasa. Again, kayo na ulit ang bahala kung anong gusto nyo ilagay na swak sa panlasa nyo. Tapos lagay na natin yung tomato sauce at mga gulay. Bago matapos yung video, pa-like and share naman. Tapos pa-follow na rin para palagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. Thank you! Pwede na to.